<clears throat> Yan mga kabusoy, at uh, good afternoon, good morning, good evening sa inyo lahat. At uwi na tayo. At sinubukan ko lang ngayon na mag-motovlog mga kabusoy. At kung okay ba. Kasi ayaw gumana tong aking kwan. Ayaw gumana yung aking motocam. <clears throat> Subukan ko lang to mga kabusoy. Traffic. At alas singko, ano na? Alas singko trenta na mga kabusoy. Yan, at samahan niyo ako sa biyahe ko. Pag hindi naputol to, ibig sabihin, i-upload ko to mamaya. At o bukas, pag hindi naputol. Pag naputol, <laughs> walang upload. <laughs> Yun lang. Right. Ito tayo sa G P Rizal. Traffic lang mga kabusoy. At ganito talaga paghapon na, rush hour kasi. Rush hour. Ito tayo sa gilid. O, pwede rin dito. Alam mo kung magana. Magana pala eh. <coughs> Right mga kabusoy, uh, G P Rizal tayo matraffic. At shoutout po sa lahat dyan. At shoutout kay Sir Tindoy. Sir, at uh, mag-umpisa naman tayo ng motovlog. Nasira kasi itong aking motocam. Kaya bihira na ako makapag-drive ng motor. Magmumotocam. <laughs> Kaya titingnan-tingnan ko ba kasi kaya hindi ko makita. <laughs> Hindi ko alam kung gumagana o hindi. Thanks Home Garden, Ma'am Thanks. At mega mega shout out po Ma'am Thanks. I miss you Ma'am Thanks. Putol-putol ang ating ano, yung ating video.
Tekman T V Mix, Merek, uh, shout out. Noah Ali Official, Sir Noah, mega mega shout out, Sir Noah. Minupa Channel, mga Minupa, mega mega shout out po. Kamusta po kayo? Element T V Vlog, Bay Leo, uh, shout out Bay Leo. Luisa Granada Tilo, uh, mega mega shout out. At mega mega shout out kay Titi Maganda, Titi Titi, shout out po. Saka kay Lisel Resurrection Cell, uh, mega mega shout out. Katrina Muscat, uh, mega mega shout out. Takami Vlog, uh, shout out po. Yan yan Baklayo yan, uh, mega mega shout out yan. Owa Channel Manay Owa, mega mega shout out Manay Owa.
Uwa Channel, Manay Uwa, Mega mega shoutout po, Manay Uwa. At mega mega shoutout po kay Griselda Alfaro, Ma'am Griselda, uh, mega mega shoutout po. Cyrus H C, Ma'am Cyrus, mega mega shoutout po, Ma'am Cyrus. You Vlog, ayan, shout out. Pabitra, my friend, shout out po. Shout out to you. <laughs> My friend Pabitra, mega mega shout out. Food and Diary, Kuya Bill. <laughs> Nakalimutan ko na yung mga channel yun. Oy. John twenty-seven, Sir John, mega mega shout out. Love you, Bagutsay, official, Kuya Love you, mega mega shout out po. Ah, ganito talaga, pag-uwi na. Pitik-pitik lang tayo sa gilid mga kabusoy, ganun talaga. Rush hour mga kabusoy, kaya ganito, pitik-pitik lang sa gilid. At mag-ingat lang tayo kasi dito tayo sa side ng kaliwa. At sisingit lang tayo ng konti. At marami mga kabus, mga kabusoy na mga nakamotor dito sa side na to. Kasi nga, ang traffic talaga. Kaya may biglang lumulusot lang. <laughs> At hindi man lang nagsasabi. Ganun talaga. At mag-ingat na lang tayo sa ating pagmumotor. Ganyan talaga. Saka ipakita ko sa inyo mga kabusoy kung paano pauwi. Kung paano nyo makita yung pag-uwi. Ito to Butchoy, kung matraffic ba o hindi. <laughs> Yan mga kabusoy, uh, panoorin nyo yung pag-uwi nito to Butchoy. Kung matraffic ba o hindi, kung gaano kahirap umuwi. Kahit nakamotor ka mga kabusoy at matraffic pa rin, kailangan, kailangan mo lang ng diskarte. Pitik-pitik, sa kaliwa. Yan mga kabusoy, pitik-pitik lang to. At nandito tayo sa Luzon. Along G P Rizal, Luzon. <coughs> Ito yung taas na kabutsoy, patagos patagos ng Pasig yan, Pioneer, itong tulay. Yan. Yan na, palusot yung ambulansya. <coughs> Alright. <coughs> At ganito tuwing hapon mga kabutsoy, pag umuwi ako dito talaga ang kwan. Dito talagang nadadaanan ko. Dito ka-traffic, minsan mas matindi pa. Yan. At doon na siguro tayo. Alright. Alright. Tago na tayo mga kabutsoy. Ah, ito pala, sakop na ito ng Taguig. Mga kabutsoy. Easy. Alright mga kabutsoy. At dandanan tayo. Makarating din tayo sa ating bahay. <laughs> Sa ating lugar. Ang biyahe ko mga kabutsoy, isang oras pa. Isang oras pa yung biyahe natin bago tayo makarating sa ating lugar. <laughs> Marami nakatingin sa akin pa. Sabi, parang taga itong tao na to. Daldal ng daldal. Hindi na alam nag-vlog. <laughs> Hindi na alam. Full vlogger. Right. You know. <laughs> Bigla lang siya kumaliwa. May maluwag, may matraffic.
Shout out! At ito na naman ang traffic. Alright. Hinarangan kami, hinarangan kami mga kabuchoy. <laughs> Hinarangan ang daan namin. Mga kabuchoy, at ganito talaga palagi. At pag uwi ako ng ganitong oras, ganito kabigat ang traffic dito sa J P Rizal, Tubuting. Hanggang to sa hanggang sa may San Joaquin to mga kabuchoy. San Joaquin, Kalawakan, Pasig. Ganito, ganito mga kabuchoy kasi nga rush hour. Ah.